Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, matinding bardagulan kapag sila ang nahuli sa dulo ng kompetisyon. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Lalo na yung mga makasolid na makamamasam dyan. Kaya naman ngayong araw na to, may pa-shoutout ako sa inyo. Syempre shoutout tayo sa mga, sa mga member natin dito sa Sam Brusas Crown, si De Los Angeles Mando, Louie Duarez, Jessar Kilatan, hello! And then of course, kay Madam Norma Kabuhat, ano? Ka, Kabutahe. Andyan din sila, ano, Lakisha Yang, Yamaguchi. Ayun. So, maraming salamat. And then, of course, sa mga ilan nating mga solid na mga makamamasam dyan na tumututok talaga dito. Si Yaya Muhammad, hello sa iyo. And then, Bobby Rodriguez, Cesar Año Nuevo. Andito din syempre si Russell twenty sixteen, Mads Vlog, thank you. Barbet Elizalde, maraming salamat. Attorney Cornelo Dilag, lagi talaga nakatutok dito kahit busy siya. At saka syempre si Maverick, ang kanyang partner. And then of course, Snake Gem, hello, thank you so much. At saka si Doctor Glenn Pascual na talagang tumututok sa atin kahit busy-busy. At Brent Baluyot. At saka syempre, Randy Lucas. At saka si Madam Henrietta Solidad at Jenna Paton. So, shout out! And then, of course, ayun nga, ang pag-uusapan natin ngayon, it's about Miss Universe Philippines twenty twenty-five. We are excited na para sa magiging eksena talaga ng mga kandidata dito. For na wala pa tayong nakikitang talagang sasabihin mo, ay eto na yon, bakbakan na. Wala pang ganon. Nandoon pa lang sila na nagpapasa pa lang sila ng mga, mga hinihinging requirements sa kanila ng bonggang-bongga. Pero eto, Ang isa sa mga nakikita natin na nako, ang lakas ng kandidatang to. Aminin natin, Yllana Aduana at Ahtisa Manalo. Yes! Kung sila kaya ang magtitira sa dulo ng competition, sino ang gusto mong ipadala natin sa Miss Universe dito sa Bangkok, Thailand? Ahtisa Manalo or Yllana Aduana? Si Yllana, alam nyo sa totoo lang, parehas sila na may napatunayan talaga sa international pageant eh. Kasi si Yllana Aduana dating Miss Earth Philippines, kung saan naman ay naging first runner-up sa Miss Earth. Alam naman natin ang galawan ng isang Yllana Aduana, kahit ako namamangha ako sa kanya eh. Lalo na yung during ng time na lumalaban siya sa Miss Earth, talagang sabi ko, ay iba, iba ang galawan ng Yllana Aduana. Alam mo yun, ang lakas maka-sure win. <laughs> Di ba? Kasi yung kumpiyansa niya sa sarili niya talagang nandoon at buong-buo naman. At in fairness, kapag gumalaw na at nagsalita to, ay winner. Sa totoo lang, ayun yung bala na meron talaga si Yllana Aduana sa competition na to. Yung kanyang communication skills. Kaya nga si Yllana Aduana, once na makatungtong to sa top five, medyo mahihirapan na yung ibang kandidata na gibain to ng bonggang-bongga kasi she know how to speak. Mm-hmm. At saka, ang galing, magaling, magaling magsalita. Wala kang masasabi. Plus, nandoon na may ganda talagang ino-offer din at very Miss Universe yung kumpiyansa na meron siya. Ang lakas maka-level ng Catriona Gray level na, alam mo yun, yung kumpiyansa niya. So, ganun siya kabuo. Kaya, sabi ko, iba din ang Yllana Aduana. At ito at talaga isa sa mga tinik sa mga kandidata dito. Pero marami din nagre-react sa overconfident nga ni Yllana Aduana kasi baka daw ito daw yung ikaligwak niya sa competition na to. Possible din naman mangyari yun. Siyempre nandoon tayo sa ano ba yung possibility na pwedeng maganap at ano ba yung possibility na pwede nila ikaligwak, di ba? Pero nandoon ako sa part na kung total package ang pag-uusapan, eh talagang wala kang mag, ah, ano, masasabi kasi total package naman ang meron ang Yllana Aduana. At kasama na dun yung kumpiyansa niya sa sarili niya na talagang masasabi ko, ito yun magdadala sa kanya talaga sa laban na to. Mm-hmm. At alam natin yun. Malakas ang Yllana Aduana sa competition ng Miss Universe Philippines. Siguro magkakamali lang si Yllana dito kapag hindi niya napag-aralan ng husto yung wardrobe na gagamitin niya. So, ayun lang yung pwede niya ikaligwak. <laughs> Pero the rest, parang feeling ko, pag nagtuloy-tuloy yan mula dito sa ano, hanggang sa dulo, ay nako, pwede niyang tapusin yung laban ng bonggang-bongga, di ba?
So, paano kung silang dalawa ni Ahtisa Manalo ang magtatapat sa dulo? So, ikaw ba? Sino ang pipiliin mo? Mm-hmm. Ahtisa Manalo, dating Binibining Pilipinas International twenty eighteen, na after a year, ayan nga, nagbalik nga si Ahtisa dito at naging Miss Yun, ano, Universe Philippines second runner-up plus naging Miss Cosmo Girl, di ba? Cosmo International, inilaban natin siya doon. At ayun, hindi siya pinalad doon sa Miss Cosmo kasi naka-top ten lang. So dito medyo talaga nababash si Ahtisa dito. Nako, hindi nga nanalo sa Miss Universe Philippines, natalo nga daw ni, ni Chelsea Manalo at natalo doon sa Miss Cosmo. Pero laging nandyan sinasabi, hindi natin alam kung ano ba ang destiny ang meron ang girl. Kung ikukumpara natin ang, ang competition ni Ahtisa Manalo noon last year at saka ngayon taon na to, iba yung galawan na ipinapakita ng isang Ahtisa Manalo. Very positive siya ngayon na talagang masasabi mo na, oy, nag-glow ang Ahtisa, di ba? Tapos nandoon na parang nakikita mong ini-enjoy niya. Alam mo, sa totoo lang, kailangan lang ni Ahtisa siguro talaga na i-enjoy lang yung laban. Huwag masyadong mag-focus doon na makukuha ko ba yung corona, akin ba ang corona. Of course, everybody wants to win. Pero mag-focus ka kung ano ang dapat mong ipakita kesa doon sa nakafocus ka sa ano ba ang yung para sa'yo. Yung gano'n, yung ako ba to? Ako ba ang mananalo? So, ang lahat ng tao, syempre, gusto manalo ang isang Ahtisa Manalo. Lalo na kabatch siya ni Catriona Gray. At ngayon dito sa Thailand gagawin ang Miss Universe. So, matupad na kaya ang pangarap ng kadala, ng kadamihan na si Ahtisa Manalo ang ipadala sa Miss Universe? Aha, no? Diyos ko, exciting to. Kasi parang ito yung pangarap ng kabaklaan sa kanya. Makita siya sa entablado ng Miss Universe eh. So parang kahit anong mangyari dyan, basta lumaban lang si Ahtisa sa Miss Universe, parang masaya na yung mga tao. At saka grabe ang laki ng suportang makukuha dyan ng Miss Universe. Alam nyo, sa totoo lang, kung engagement ang pag-uusapan sa kanilang dalawa, mas mataas ang engagement ng Ahtisa Manalo sa social media. Sa totoo lang, kahapon nga nag-post lang ako ng picture ni Ahtisa Manalo na, alam mo yun, yung inilabas niyang naka-swimsuit siya. Grabe, umabot kagad sa one hundred likes sa loob lang ng wala pang twenty-four hours. Mm-hmm. So, ang bilis ng taas. Parang isang oras, dalawang oras pa lang siyang nakapost. Parang ang dami na nag-likes, umabot na siya ng fifty. Samantalang pag nagpo-post ako ng picture ni Yllana Aduana, so konti lang yung mga nagla-like. So, ando doon ako sa part na kung engagement talaga, ay nako, grabe. Pumapalo ng todo-todo talaga yung ano ni ano ni, ni Ahtisa.
Yung, yung mga ganap ni Ahtisa, kumbaga parang mataas yung engagement niya. At yun yung gusto ng Miss Universe, yung may engagement ka sa tao at napaka-importante nun. And I think talagang hindi sila malulugi kay Ahtisa Manalo. Plus, nandoon, siguro si Ahtisa Manalo wag lang papalpak sa wardrobe, wag lang papalpak sa Q and A. Kaya niya nang manalo dito eh. Kaya nga ngayon nag-under training, di ba? So, ayun naman yung advantage sa kanya ni Yllana Aduana in terms of communication skills. Kaya pag nagtapat sila sa dulo, kailangan paghandaan talaga ni Ahtisa Manalo. At kung swerte si Ahtisa, siya ang mananalo. Pero kapag once na umarangkada kasi si Yllana Aduana, pwedeng makabog siya ni Yllana ng bonggang-bongga. Si Yllana, masasabi ko, total package talaga. Ano eh, mas mataas yung kumpiyansa niya sa sarili niya. At kung ikukumpara natin yung kumpiyansa na meron siya over Ahtisa Manalo, parang doon naliligwak si Ahtisa Manalo. Kasi minsan si Ahtisa pinagdududahan niya mismo yung sarili niya. Pero yung kay Yllana Aduana, talagang iba talaga yung datingan. Sobrang level up at pasabog talaga, di ba? So, tingnan natin kung silang dalawa ang matitira sa dulo ng competition. Ako naman kasi, parang ang tinitingnan ko dito, kung destiny mo talaga to, destiny mo naman talaga. Marami silang kalaban dito, hindi lang silang dalawa. Dahil nakita naman natin kahit sa mga baguhan ay talagang umaarangkada talaga ng bonggang-bongga. At kahit dito sa veterana ay ganun din. Kaya medyo mahirap yung laban nila sa Miss Universe Philippines. Hindi mo ma-predict kung sino, pero nakikita mo lang yung isa sa mga possibility na pwedeng manalo. Katulad nga ni Ahtisa Manalo at ni Yllana Aduana. At kung sa kanilang dalawa, sino ba ang pipiliin ko? Actually, pwede naman silang dalawa. Pwede naman kahit sino sa kanila kasi pareha sila na may ino-offer na parang kakaiba. Meron silang ino-offer na, alam mo yon na, na kumpiyansa. And tignan natin kung sino ang ipapanalo at kung sino ang mananalo sa kanila. So, yun yung abangan natin sa mga susunod na araw. Pero ikaw ang tatanungin ko, sa tingin mo, sino ang tingin mo na dapat ipadala natin sa Miss Universe kung sakali ang pagpipilian lang ay si Yllana Aduana or si Ahtisa Manalo? Gusto ko malaman kung bakit. Please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon! So, syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive.
Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!